Kinikilala bilang pinakamataas na bundok sa Pilipinas ang Mount Apo sa Mindanao. Sa taas na two thousand nine hundred meters above sea level. Pumapang-apat ito sa pinakamatayog na anyong lupa sa buong mundo. Isa rin itong tourist destination sa ating bansa. Sa paanan ng pamosong bundok ay may nakatago rin palang lugar na dinarayo ngayon ng karamihan. Ito ang lawa sa Kidapawan City sa North Cotabato. Ang Lake Agco.
Ang Lake Agco, ayon dun sa mga geothermal company na nagkaroon ng surface exploration dito, ay isa sa mga active thermal uh, spots ng uh, Mount Apo.
Garden of Eden kung ituring ito ng mga lokal ng Kidapawan. Pinaniniwala ang sagrado ang lawa dahil dito ang lugar ng dasalan noon ng mga ninuno nating tribong Ovu Manuvu.
Pagkakita ng yung uh, lolo namin, para bang namangha siya. Sabi niya, ako! Parang nagulat siya. Kaya hanggang, hanggang ngayon, ang tawag nito ay nagiging Agco na.
Ang Lake Agco ay kinukonsidera ring natural spa village sa probinsya. Ang tubig na dumadaloy, malinis at nakakaingganyong paliguan dahil sa may mainit na temperatura ang tubig. Mayroon din silang natural jacuzzi dito. Perfect magpapawis din sa kanilang steam bath cave.
Yan na yung singaw nung ano, steam. Steam bath na tayo for fifteen minutes.
Pero ang binabalik-balikan talaga dito ng mga turista, ang mainit na putik na pinaniniwala ang nagbibigay daw ng lunas sa mga sakit sa katawan.
Yung sabi ng mga ninuno namin, pag magkasakit sila, yung mga ano, yung parang yung kaliskis, at saka yung masakit ang ulo, yung sakit ng katawan, pupunta tal- talaga sila dito.
Gusto lang talaga nila na ma-experience kung ano yung Lake Agco, lalo na yung pag-apply ng mud pack.
May ilang turistang nakausap ang aming team na gumaan daw ang kanilang pakiramdam dahil sa putik lang na matatagpuan sa lawa. Si Tatay Ben Neri, mula pa sa bansang Ireland, rheumatoid arthritis ang kanyang iniinda at pinayuhan na ng kanyang doktor na ipa-opera. Pero hindi natuloy ang kanyang operasyon dahil nagkataon na pauwi siya ng Pilipinas.
Naakay namin si Daddy dun pa papunta. Pero nung after niya maligo, surprisingly, talaga nakakatayo na siya mag-isa. Nag-shower siya na mag-isa, yung, yung tubig nga para maalis yung sulfuric mud saka sulfuric water. Tapos, diretso-diretso sa sasakyan. Hanggang sa, ang nakakagulat talaga doon, medyo mataas yung sasakyan ko, nung sumakay siya, hindi na siya nagpatulong, no? Kaya na niya umakyat yung sasakyan.
Tatlong beses siyang nagpabalik-balik sa Lake Agco hanggang sa ang iniindang sakit daw ng rayuma sa kanyang binti, abay unti-unti raw nawala. Bukod kay Tatay Ben, naniniwala rin sa healing powers ng lawa si Marivic. Labing walong taon na siyang parokyano ng lugar.
Parang hindi ko na magalaw yung katawan ko, sir. Um, dito po ako nag, ano, mga sobra two hours ako na nagliligo dito. Then, pakiramdam ko parang wala na yung sakit sa katawan ko po.
Ang mga mountaineer naman na tulad ni Datu Vingloy at Aprilyn Reyes hindi pinalagpas ang pagpunta sa Lake Agco tuwing inaakyat ang Mount Apo. Matapos kasi ang mahabang lakarin, namamaga ang kanilang mga paa at ang tanging lunas daw para ang kanilang ugat sa paa ay kumalma ay ang mahiwagang lawa.
Proven and tested talaga ito kasi nung ano pa ako bata hanggang ngayon, pag pumupunta ako doon sa Mount Apo is pag uwi namin dito kami magbabad.
Nung pagbaba namin sa sobrang sakit ng katawan namin, mga ilang araw naisipan namin na pumunta sa lake. Mga ilang minuto, sobrang na-feel yung namin yung relax ng katawan na mukhang gumaan na at bumalik sa normal yung katawan namin.
Kasi nung time na naoperahan yung ulo niya sa Davao, nawala talaga yung memorya niya. Hindi talaga siya makapagsalita, hindi makagalaw. Tapos, uh, pumunta kami sa Lake Agco. Tinry namin, may hot spring sa Agco. So, binabad namin siya doon, pinahira namin ng mga clay-clay doon sa Agco. Tapos, every Friday, dinadala namin siya doon, uh, mga isang buwan.
Ngayon makasalita na ako. So, unti-unti muna.
Sinubukan din ng isa sa aming staff ang maglagay ng mud pack sa buong katawan at magbabad sa lawa. At tulad ng iba, good vibes ang kanyang naramdaman daw.
Refreshing nung pakiramdam kasi uh, natural yung water, tapos maganda sa balat yung mud pack. Tapos nakaka-revitalize nung ano, ng feeling.
Base sa matatanda sa lugar, banal ang kanilang lugar dahil sa malimit sila dito nagdarasal. Ito ang kanilang nakikitang dahilan kung bakit ang mainit na putik at tubig nagbibigay lunas sa mga sakit at nagpapagaling umano. Pero may paliwanag naman ang mga eksperto sa himala daw ng lawa. Kilalang active volcano ang Mount Apo. Ang putik at tubig dito ay may sulfur, dahilan upang maging mainit ang mga ito. Ang sulfur ay isang aktibong sangkap na kontrabakterya, mineral na nakakatulong sa ating balat laban halimbawa sa acne. Para malaman kung totoo nga bang therapeutic o nakakagaling ang lawa, nagdala kami ng sample ng putik mula dito. Ipinasuri namin sa Mines and Geosciences Bureau ng PHIVOLCS. At ito ang kanilang natagpuan.
Uh, since isang potentially na uh, active na bulkan ang Mount Apo, meron pa rin siyang uh, magma or natitirang mga maiinit pa na igneous rock sa ilalim. At ito yung nagpapainit doon sa tubig sa ibabaw ng Lake Agco. Kaya nagkakaroon tayo dito ng mga mud pools or mud pots. At yan nga yung pinupuntahan ng mga tao ngayon doon.
Mayroon ngang aktibong sulfur mineral ang putik na aming pinasuri. Pwede daw na nakakatulong ito sa ilang sakit sa balat. Pero hindi naman daw ligtas ito kung masosobrahan dahil posibleng masunog at matuyo ang balat ng tao kung mapaparami ang lagay. Masama rin sa ating baga ang sobrang pagka-expose sa sulfur. Sa dami ng naniniwala na nakapagpapagaling ang Lake Agco, minabuti rin namin kumonsulta sa isang psychologist para ipaliwanag ano ba talaga ang epekto nito sa isip ng tao.
Sa Philippine Islands, marami tayong mga tribes. So they still believe in talagang natural healing. I would say na, okay, let's respect what they believe, but I would still suggest that they would, lalo na kung matindi na yung ano, matindi na yung sakit, they would go to a specialist or a doctor.
Paalala ng mga kinauukulan at dalubhasa sa mga anyong lupa, hindi daw masama ang maniwala sa himala. Lalo pat kung wala itong nakaambang panganib para sa buhay ng isang tao. Pero ang mas mahalaga pa rin daw ay ang pag-aalaga sa sarili at pagkonsulta sa mga totoong doktor para akma ang lunas sa inyong nararamdaman.
Nawa uran, nawa mga tawhani.
Kasabay nito, hindi dapat mawala ang pananampalataya sa Maykapal.
Kay kay kaungkay, to Lake Agco.
Ang Lake Agco, isang biyaya at regalo ng kalikasan. Dahil totoo man o hindi ang himala na ito, dapat lang na ito ay ingatan at alagaan para makita pa ng mga susunod na henerasyon ang kagandahan nito. Dahil ang tunay na hiwaga ng lawa ay ang kasaysayan at kulturang naging bahagi na ng lawang ito sa Kidapawan.